M M F F twenty twelve, One More Try. If <laughs> ako si Angelica Panganiban, pupuntahan ako ng ex ng asawa ko para sabihin kung pwede bang hiramin yung asawa ko para mag... para buntisin siya ulit. Para sa anak niya na mamamatay. Ugh! Shit, feeling ko hindi ko kakayanin yun. Honestly, gets na gets na gets ko talaga si Angelica Panganiban na pa, oh, you know, yung pera natin, te, hindi mauubos, pero yung pasensya ko, ubos na ubos na, oh. Yung dignidad ko, sisi, oh. Ano ako, ano ako dito, te? Sahig? Alam ko, tinanong ko yun sa friends ko na if sila si Angelica Panganiban, papahiramin mo ba ang asawa mo? Ako kasi feeling ko, oo. Ah! Malala talaga kasi ang aking, ano, kindness. Ah, hindi, hindi, hindi. Pero kasi may, may buhay ng bata na nakasalalay. Ano naman sasabihin? Seriously, anong sasabihin mo kay Angel Locsin kung ikaw yun? Na parang, paki ko sa anak mo, gagawin ko dyan. Gaganon mo ba? Di ba hindi naman? Pero kasi, te, naiisip ko lang din doon, nung pinapanood ko siya, parang, wala na ba talagang ibang lalaki? As in, kailangan ba talaga yung asawa ko para mag-match ang bone marrow? Napaka-sensitive naman ang bone marrow na yan. Wala ba talaga? Well, feeling ko wala. Kasi kung meron, edi sana wala na yung movie. Pero shock.